Patay ang isang lalaki sa Quezon City matapos pagsasaksakin. Sospek sa pananaksak, kakilala umano ng biktima. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa CCTV footage, nilapitan ng isang lalaking nakaputi ang nakaupo sa daan ng West Kamias, Quezon City. Maya-maya pa'y bigla na lang pinagsasasaksak ang isa pang lalaki. Napatakbo na lang ang biktima dahil sa taranta, pero bumulagta pa rin siya. Pilit pa siyang bumangon hanggang sa tuluyan ng binawian ng buhay ang lalaki dahil sa dalawang tama ng saksak sa kanyang dibdib.
Bago nangyari yun, bumili pa siya ng mani. Pagkatapos siya bumili ng mani, siguro mga 15 minutes yata, tumatakbo na siya. Dapat nung tinignan ko siya, bumulagta na siya dyan.
Ayon sa nagtitinda sa lugar, kilala ang biktima na si alias Bahala sa pag-aalalay ng pumaparadang sasakyan. Magkakilala rin daw ang biktima at ang suspect na si alias Lakay. Tumangging magbigay ng pahayag ang kasama ng biktima nang mangyari ang krimen. Tila nagtulog-tulugan pa siya sa harap ng media. Sa ngayon, wala pang malinaw na motibo sa pananaksak dahil nakatakas ang suspect. Iniimbestigahan na ng Criminal Investigation and Detection Unit ang krimen. Bel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.